Hindi mapigilan ni Aling Flor de Lisa ang kanyang mga luha habang pinapanood ang oath-taking ceremony ng mga bagong recruit ng Philippine National Police sa Camp Bado Dangwa, La Trinidad. Kabilang kasi sa mga bagong recruit ng P N P Cordillera ang kanyang kaisa-isang babaeng anak na si Darlene. Anya, unang beses pa lamang daw na mapalayo ang kanyang anak sa kanilang pamilya. Bagamat nangangamba man, lakas loob niya itong tinanggap alang-alang sa pangarap ng anak.
Yun nga po, natakot nga rin po kami noon.
Badi Ngalaan, take charge.
Sabi namin, eh, ang dami naman anak kurso na ay papasukan mo na ano, eh, bakit yan pa ang pasukin mo? Eh, nakakatakot, sabi namin sa kanya. Masakit man pero para naman sa kinabukasan din niya yun. Oo, para rin naman sa kakaganda ng buhay niya. Kaya.
Si Noemi naman, pinagmasdan na lang ang kasintahan nitong kabilang sa mga bagong recruit. Mensahe na lang niya sa kanyang kasintahan.
Oh, kaya antay ka lang, susunod ako. <laughs>
Kasama rin si Noemi sa mga aplikanteng hindi umabot sa six thousand five hundred one na kota ng P N P para sa mga bagong recruit. Sa kaso kasi ng Cordillera, two hundred recruits lang ang kinakailangan. Pinakamalaking kota naman sa buong bansa ang N C R na pumalo sa two thousand one hundred one at pumangalawa dito ang Police Regional Office three na umabot sa six hundred. Ngayong araw ang simula ng unang parte ng kanilang field training program upang maging ganap na pulis. May mensahe naman ang Procor sa mga recruit.
At isa pa, sabi ko, uh, pag pumasok kayo dito, ang unang-unang dinidevelop dito is disiplina. Although alam namin na may disiplina kayo na galing sa pamilya, galing sa kung saan man kayo nagsimula. But pag dito sa P N P, lalo na palalakasin.
Ang mga nasabing recruits ay sasailalim sa anim na buwang Public Safety Basic Recruit Course at pagkatapos ito ay sasailalim ulit sila sa anim na buwang Field Training Program bago sila idestino sa iba't ibang lugar. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.